So, yan mga bestie. Hello po guys. So, ngayon po, pupunta kami sa school ni Katie, ni kukuha yung toga. Kasi po, sa Wednesday, graduation niya. Tingnan niyo po yung ano ko, earrings. Grabe naman, ka-OA po ako guys. Yun po si Mary tulog kasi po, pagod po siya kakalikot at daldal.
Ang binuhat ko na.
Yan po si Mami, paganda-ganda.
Pinuhat ko na po siya.
Yes po guys.
Kasi po malilate na kami.
Yes. At po
So, buhat ko siya. Nagda-drive.
naka-ready po na ako.
Habang nagda-drive. Taram.
Yan po si Mami. Nagre-ready na. Mamaya po panglabas namin. Naka-open na po yung gate. Panglabas po namin dyan. Takot na talaga si Mary kasi nagulat po siya. Pumunta kami po kay Tomas sa friends namin.
Tulog pa siya eh. Ay, nagmulat siya.
Po, namulat po siya. Kasi po, ano po, nagulat siya. Tapos po ang ingay-ingay ng
Nagulat siya. Ng e-bike.
bye-bye. Yan po, nagbabye-bye po ako. Tapos po, kasama po kami. Di ba, Mami?
By house.
Bye, house. See you next time. Joke lang po. <laughs>
Ano, sumakay na kayo.
Yes, ngayon po kami. Nagkita namin yung mga labas kasi po. Ang ganda po ng flower ng yellow. Yan po.
Pupunta muna po kami sa
Sa friend ni Mami.
kukuha ng mga namain.
Yes po.
Magdi-deliver ng mine sa school.
Yes. Kasi po, mag-aano si Mami, titinda ng mine niya para may money po siya.
Saan na tayo niyan? Ayan, dito na kami.
Nandiyan na po siya.
Magbabayad muna.
Babayad muna para makuha po yung ni mine.
Ayun na siya.
Yan po yun.
Has.
Tapos po na kita nyo po yung fish. Papakita ko po sa inyo yung fish.
Hello, si baby.
Mamaya po si Mary aarte po yan.
<laughs>
Yan po yung fish guys, oh. Yan.
Nice.
Ganda-ganda po ng color pink.
Binidyo mo pala.
Ang ganda ng color pink guys. Sino po favorite ng color pink?
Ayan, nagwala na si baby.
Oh, ayan po, nagwala na.
<laughs>
Dahil wala po si Mami. Ang ganda po talaga.
Ayun, nasa school na kami.
Yan po, nasa school na.
Sa playground.
Yes po. Hanggang 6 po kami dyan.
Wala pa si teacher.
Kala
Oh, playtime muna. Wala pa si teacher niyan.
yes po. Playtime.
Diba?
Oh.
Ayan, uwian na po.
Yeah.
Hindi siya nakakuha ng toga.
Uy,
Naubusan ng malalaking size.
yes.